Magkano po yung delivery charge, sir?
Ah, bale eighty-five po.
Kasama yung ano.
Kasama po yun sa gate.
Ah, sige.
Opo. Picturean ko lang po, ma'am.
Ah, sige po.
Sabay ka, sabay ka.
<laughs>
Pwede bang hindi delivery charge? Hindi wala akong ayos.
Okay lang po kahit saan lang po yung hawak niya. Ano lang, hawakan niyo lang po. Okay.
Ah, wala. Magkano po? eighty-five?
eighty-five po.
Alam ko tatawag si Kuya.
Hindi, lumamang dyan, tumatawag ko.
Nakita ko po kasi yung number one. Kala ko dito sa ano yung bila.
Even
Hindi totoo yan.
Even yun nga po.
ako natawag siya kasi most of the time kasi pag sa Lalamove siya.
Baka may sarili kang ano, face, Facebook page.
<laughs> Ay, nag-ano po kasi ako. Nagbo-vlog din, nagbo-vlog din, nagbo-vlog din.
Pwede na!
Oo.
Ka din.
May sticker po ako dito. Gusto niyo yung ano.
Sige po.
Bigyan ko po kayo ng sticker.
Parang nakapanood po ako. Parang nakapanood po ako. Parang nakapanood po ako.
Sana all.
Nagtago lang yan kasi ano mo.
Hmm. Mga nasa twenty K pa lang naman yung followers ko.
Hindi totoo yan.
Thank you po.
Masiwa, may ito yung sarili niyang ano talaga, may diba, yung sticker niya.
<laughs> Medyo pangit pa po yung pagkagawa kasi ano,
Okay lang po.
Sakto lang.
wala pang masyadong budget. Mahal kasi magpa, ano rin yan eh. Layout eh.
Sige po ata sa mabambang.
Ah,
eighty-five,
Yeah, vlogger.
vlogger.
Pa-shout out. <laughs>
eighty-five, ninety, one hundred.
Pa-shout out po. Thank you po.
El Zero, shoutout dito dito oh.
Ah, naka-open pala si Kuya ng
<laughs> Okay. Thank you po.
Thank you po. Ingat po.
Thank you po. Yeah.
Thank you po.
Thank you po, ma'am. Alright.